Ayan. So, ito na yung bago nating trabaho mga kamasta, no? Sa ating proyekto dito sa Wakal, kung saan nagpatay na tayo ng mga scaffoldings. Ng pintuan.
Kita mo
Ayun. Magandang araw. Sa panibagong araw tayo mga kamasta. February 6. So, bukas, biyahe na natin ng Casapsapan sa Casiguran Aurora. So nandun ako bukas ng biyahe namin madaling araw. Pero syempre tanghali na tayo na andun. So yan mga kamasta, no? Samahan nyo ako ngayon bago tayo magbiyahe. Papakuha natin kung ano yung mga kailangang gawin ngayong araw na to. So Roas Project muna tayo mga kamasta. Ayan, so finalize na. Ayan, ganda ng pin light natin, no? Ang kagandahan niya pagka sa reflection. Yun. So, ayos. Ito gumagana na rin to ba yaw? Cove light natin. Yun sa kabila. Yun na lang, no?
Ito hindi mahanap.
So ito na lang. At susunod na namin tiles to. At ito, pinag-iba ko na to. Buo na to, maalis. Kasi konti na lang yung gagawin namin dito. Talagang pintura na lang yung nakahuli na gagawin. So sa lahat naman ng project, talagang pintura talaga at pinakahuli sa huli. Kaya ito, ayos na. Ayan. So last day muna namin ngayon, pansamantala. At resume natin sa Saturday. Kasi may outing na tayo mga kamasta, no? Yan, so ayos na to. At gigiba muna sila. Yan. So hindi na rin tayo magtatagal mga kamasta. Pupunta tayo sa site sa kabila. Okay, so tara na rin at iikot tayo. May pupuntahan ako mamaya by 9 AM isa sa mga client natin dyan sa Bonfal, Bayambang. So may mag-i-start din tayong project by next week na yan kay Sir Erico. Ayan, abangan niyo yan. Tara muna. Okay. So pumunta tayo dito sa apartment. At ayan, punta silang Santa Fe. Ito naman, punta magtatiles sila ngayon sa Bagahabag. So punta tayo sa Bagahabag para sa layout. Bagahabag project tayo.
Pasok tayo dito sa loob. Ayan. So, konti na lang ilalagay doon. So, bali mangyayari dyan. Dito. Parang ganyan na. O, ayan. Hindi gaanong mababa.
I-con mo na lang yung ano ta, magdra-drop na lang tayo dito.
O, sige. Ayan. O, ayan o.
Sakaling yan.
Oo. Para makuha lang yung taas niya.
Kasi lang nga, ano dito ila titaray niya na.
When, para bagsak niya lahat dyan.
Oo.
Kaya yung gagawin nating sarado nung catch basin natin, nakalubog.
Naka-flash.
Oo. Kahit hindi siya naka-plus, kahit nakalubog.
Naka-flash siya. Sige, sige.
No? Okay. Ayan. So, latag na siya ng tiles. <laughs> Ayan. So, marami kasing buhangin kung saan nagpapadeliver na tayo dun sa apartment. Check lang natin to. Kasi naglalagay na sila ng mga takip. Ayan. Nice one. So, ayos na to. So, pinalagyan ko na ng flat bar yan para pumantay. Kasi hindi nakahulog tong poste. Okay. Then, dito naman. Kabit na ng pintuan.
Okay. Okay. Kita ko may nagiging ano.
12, tini 12, 13,
Ayun.
Nag-12.
14.
So, tingin nga, may mga numbering kayo, di ba?
Da number ng road.
Ayan, okay. Nice one.
Pero di mga 15, 16.
Ayun, ayun.
Ati number 12.
Maglalagay na tayo ng mga pintuan niya.
10, 11.
Niready mo na to, Uncle Jong? Itong pinto.
Wala na. Ipatang pang mabangita.
Nagadutama na gayam na. Ne?
Wala ijay lang bawal.
Kaya mas maganda kung habol yung pa. So, dito, pull out na natin to lahat mamaya. At makapag-clear na tayo dito. Ayan, so pupunta kami kay Isay Jun sa Bonfal proper. Morning, Sir.
Sa ano sa Facebook kaya na kuwan ko na
Bye. Ayaw po. Aha.
yatang gumawa mga to.
Oo po.
Kaya papakuan ko sana, papaayos ko.
<laughs> Oo, sir. Ayan si Sir.
Ah, dito pala sir. Ngayon ko lang napasok to eh.
Mga bahay.
Oo, sir. Ayun. Oo.
Ang
Oo, tsaka yung quotation naman sir, eh, wala naman kayong kwan doon. Wala naman kayong babayaran at least eh, kung sakali, kung ano yung sa budget natin, kunwari kung gusto nyo muna na unahin muna natin yung interior, eh, pwede natin gawin yon. O kaya unahin muna natin yung bubong, pwede rin naman po. Parang ganun po. Kasi yung ginagawa ko dyan, hindi siya yung lump sum na in-include mo siya ng lahat-lahat. Kumbaga, detail by detail tayo. Para alam nyo kung saan papasok yung para sa bubong, kung magkano ang labor cost niya, material, ganun po. So, yeah. Ito. Renovation and makeover, mga kamasta na. So, bubong, tile work, at saka electrical, syempre, ceiling installation. So, ito yung kakaabangan natin if ever. So, magsasubmit muna tayo ng quotation. Okay. Ayan. Si Sir Jun. Sige, Asay, salamat po. Sige, Asay.
Sige, sige, salamat. Nice meeting.
Sige, Asay.
Salamat.
Sige, Asay. Sige, Asay, Jun. Thank you po. Okay. So, tara. Sa site muna tayo. So, Wakal project muna tayo. At dito may additional work na naman tayo, which is, ayan, papasalamat ako kay Mama Bel, kay Sir. So, may gagawin tayo dito at sa ngayon, nasimulan na namin kahapon pa yung pagpapatay ng scaffolding. So, ito siya. Check natin. Ayan, Wakal project tayo. Okay. Ayan. So, ito na yung bago nating trabaho mga kamasta, no? Sa ating proyekto dito sa Wakal, kung saan nagpatay na tayo ng mga scaffoldings. So, pababa tayo ng pababa. Susunod na dito kung sakali sa baba na. Babaklasin na natin yan. Okay. Yan. So, pinapatanggal ko na yung high ceiling niya para maalis. Pero dito hindi magagalaw to. Tanggalin na natin yan, yung design na yan, kasi papalitan na natin ng design nyo na iba. So hindi na siya ganyan, hindi na siya magdra-drop na ganyan mga kamasta na. Kasi kung habulin natin to ng pintura, napakalaking trabaho din lang. Gawa nga nung sabihin na natin na mas ayusin natin kaysa yung dati. Okay? So pupunta na rin tayo at Pupunta rin tayo mamaya sa Bayombong at saka punta tayo sa Odjawan mga kamasta, no? So tara, punta na rin tayo sa Odjawan Project. So hindi muna ako tumuloy ng Odjawan. Try ko humabol mamaya. Gawa nga nung papaayos tayo ng sasakyan, eh, nawala sa isip ko na kailangan ko pala magpalit ng gulong. Bukas bibiyahe tayo ng Casapsapan. Kaya, ayan, kailangan natin magpa-kondisyon ng sasakyan. Kasi kailangan eh. <laughs> Reserva ko pala yung nakakabit. Kaya pala nagtataka ako bakit. Parang may gagawin ako na kailangan importanteng gawin. Yun ang lagi kong hindi nakakaligtaan. So tara. At samahan nyo muna ako. Papakabit muna tayo. O papapalit pala tayo ng gulong. So napalitan na ng gulong mga kamasta, no? Dito tayo sa CJKB. So ayos na. At may pupuntahan pa tayo. So may kita ni sige.
Meron tayo.
Oo. <laughs> Sige.
Okay, thank you.
Ayan na si Chip oh. Nabigyan natin ng sticker.
Thank you!
Shoutout na rin kay Chip. Ito yung nakakatuwa na isa, no? Mga kaibigan natin, mga kamasta natin.